Alam mo ba na may mga lalaki na kahit hindi gwapo, hindi mayaman, at hindi kilala, pero parang magnet kapag may babae sa paligid? Hindi dahil sa mga kotse nila, hindi dahil sa branded na damit, at lalo na hindi dahil sa social media followers. Ang sikreto nila ay disiplina. Oo, tama ang narinig mo. Hindi muscles, hindi pera, kundi self-control. At ayon sa mga sinaunang pilosopo na tinatawag na mga Stoics, ito ang pinakaunang uri ng lalaki na kusang hinahabol ng babae. Ang lalaking marunong magpigil, may disiplina sa sarili, at hindi alipin ng kanyang emosyon o bisyo. Kung gusto mong malaman kung bakit at paano ito gumagana sa totoong buhay, tapusin mo ang video na to. Dahil dito, pag-uusapan natin ang tatlong uri ng lalaki na habulin ng babae ayon sa Stoicism. Sa panahon ngayon, sobrang dami ng distractions. May social media, may endless Netflix, may alak, may bisyo, may instant gratification kahit saan. At karamihan ng mga lalaki natatalo. Pansinin mo, ilan sa kakilala mong lalaki ang hindi makaalis sa cellphone kahit isang oras? Ilan ang hindi makapag-focus sa trabaho o goals nila kasi laging nauudlot ng games, party, o kung ano-anong walang kabuluhan? At pinakaimportante, ilan ang hindi kayang pigilan ang sarili kapag may tukso sa harap nila, pera, babae o kahit pagkain lang? Ito ang malaking problema. Maraming lalaki ang akala nila malakas sila pero sa totoo lang, mahina. Bakit? Kasi hindi nila kontrolado ang sarili nila. At para sa mga babae, malinaw ang ganito. Kung hindi mo kayang disiplinahin ang sarili mo, paano mo sila madidisiplina at mapoprotektahan sa relasyon? Imagine this, may isang lalaki na gwapo, may pera, may kotse, pero kada gabi lasing. Kada sweldo ubos, kada away sumisigaw o nananakit. Anong tingin mo? Kahit gaano pa siya kagwapo o kayaman, tatakbuhan siya ng babae kasi walang disiplina at walang respeto. At walang respeto siya at walang tiwala. At tandaan mo, ang tiwala ang oxygen ng relasyon. Pag nawala, patay ang lahat. Ngayon isipin mo rin ang kabaligtaran. May isang lalaking simple lang, hindi artista, hindi milyonaryo, pero consistent. Gumigising ng maaga. Nagtatrabaho ng tahimik, hindi nagpapaapekto sa galit, inggit o tukso. Tahimik lang pero matatag. Ano sa tingin mo ang nararamdaman ng babae kapag kasama niya ang ganitong klaseng lalaki? Safe, secure, inspired. At yan ang pinakahinahanap nila. Hindi yung drama kundi stability. At stability galing sa disiplina. Ayon sa Stoicism, ang tunay na kalayaan ay hindi yung nagagawa mo lahat ng gusto mo, kundi yung kaya mong kontrolin ang sarili mo laban sa tukso. Sabi nga ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kung gusto mong maging unang uri ng lalaking hinahabol ng babae, ito ang tatlong Stoic practices na pwede mong simulan ngayon. 1. Hindi mo kailangang magbago overnight. Simulan mo sa maliit. Gumising sa oras na sinabi mo sa sarili mo.
Mag-ehersisyo kahit 10 minutes lang. Huwag agad sumuko sa cravings. Dahil tandaan, ang maliliit na panalo nagiging ugali. At ang ugali nagiging character. At yan ang nakikita ng babae, yung consistency mo. 2. Ang Stoic ay hindi malamig pero marunong pigilan ang init ng ulo. Kung may away, hindi agad sumisigaw. Kung may problema, hindi agad nagrarant sa social media. Instead, iniisip muna bago magsalita. At para sa babae, napaka-sexy ng ganitong control. Kasi hindi ka loose cannon. Isa kang leader. 3. Ito ang ultimate flex. Kapag lahat ay kumakain ng fast food, ikaw pipili ng mas healthy. Kapag lahat ay nagwawaldas ng pera sa gimmick, ikaw nag-iipon at nag invest. Kapag lahat ay sumusuko sa tukso, ikaw kayang tumanggi. Hindi ito boring, ito ay respeto sa sarili. And guess what? Ang babae, automatic na rerespetuhin ka rin. Sa madaling salita, ang disiplina ay hindi lang tungkol sa sarili mo. Ito ang magnet mo. Ito ang dahilan kung bakit babae mismo ang kusang lalapit. Kasi sa mundong puno ng kaguluhan, ang lalaki na may self-control ay parang isla ng katahimikan. At doon, gusto nilang manatili. Kaya kung iniisip mong kailangan mong maging sobrang gwapo o milyonaryo para habulin ka ng babae, nagkakamali ka. Minsan kailangan mo lang ng simpleng bagay na nakakalimutan ng karamihan. Disiplina. At ito ang unang uri ng lalaki na hinahabol ng babae ayon sa Stoicism. Sabihin ko agad sa'yo, walang mas nakaka-turn off sa babae kaysa sa lalaking walang direksyon. Alam mo yung tipong gising, trabaho, inom, tulog, repeat, paulit-ulit na parang walang dahilan kung bakit siya nabubuhay. On the other hand, may mga lalaki na kahit simple lang ang buhay, hindi mayaman, hindi sikat, pero parang lahat ng tao, lalo na ang mga babae, ay humahanga sa kanila. Bakit? Kasi malinaw kung saan sila papunta. May mission, may goal, may purpose. At ayon sa Stoicism, ito ang pangalawang uri ng lalaki na habulin ng babae. Ang lalaking alam kung bakit siya nabubuhay at kung saan siya dadalhin ng bawat araw. Maraming lalaki ngayon, lost. Nag-aaral pero walang idea kung bakit. Nagtatrabaho pero walang direksyon kung saan papunta. Nakikipagrelasyon pero hindi sigurado kung kaya nilang mag-commit o hindi. At ito ang masakit, akala nila okay lang yon. Pero para sa babae, red flag. Kasi isipin mo, kung ikaw nga hindi mo alam kung saan ka papunta, paano mo siya maisasama? Kung wala kang sariling compass, paano ka magiging captain ng barko niyo? At ito pa, kapag wala kang purpose, madaling maligaw ng landas. Pwedeng sa bisyo, pwedeng sa inggit, pwedeng sa pagiging tamad. At kapag nagkulang ka sa direksyon, hindi lang buhay mo ang nakasalalay, pati yung babae na nagtiwala sa'yo. Imagine this. Isang babae ang nakipagrelasyon sa lalaking walang goals. Una, masaya sila kasi sweet, lagi silang magkasama. Pero habang tumatagal, napapansin niyang wala talagang plano yung lalaki. Hindi alam kung anong career ang gusto, eh hindi nag-iipon. Walang vision para sa kinabukasan nila. Ano ang mararamdaman ng babae? Unang-una, insecurity.
Kasi hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng relasyon. Pangalawa, frustration. Kasi gusto niyang sumama sa isang lalaking may direksyon, hindi sa isang paikot-ikot lang. At pangatlo, attraction fades. Dahil contrary sa popular belief, hindi lang looks at charm ang hinahanap ng babae. Hinahanap nila ang sense of security at purpose. Ngayon, isipin mo rin ang kabaligtaran. May isang lalaking simple lang, pero malinaw ang vision niya. Sa loob ng 5 taon, makakapagpatayo ako ng maliit na negosyo. Sa loob ng 3 taon, makaipon ako para sa bahay. Araw-araw, gagawin ko itong step para sa goal ko. Hindi mo man mapansin, pero yan ang lalaki na hinahabol ng babae. Bakit? Kasi alam niyang safe siya sa ganitong tao. Hindi siya iiwan sa ere. Hindi siya dadalhin sa wala. At higit sa lahat, inspired siya kasi kasama siya sa journey ng lalaki na may purpose. Ayon sa Stoic philosophy, walang mas mahalaga kaysa sa katotohanan kung bakit ka nabubuhay. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "A man's worth is no greater than his ambitions." Kung wala kang malinaw na layunin, para kang barkong walang rudder, kahit saan ka lang dadalhin ng alon. Kung gusto mong maging pangalawang uri ng lalaking hinahabol ng babae, eto ang tatlong hakbang na Stoic-inspired na pwede mong simulan. 1. Tanungin mo ang sarili mo. Ano ang gusto kong marating? Hindi kailangan grandiose, pwedeng simple. Gusto kong maging financially free. Gusto kong maging mabuting ama. Gusto kong mag-iwan ng legacy sa trabaho ko. Kapag malinaw sa'yo ang North Star mo, lahat ng kilos mo may direksyon. At yan ang nakikita ng babae. May lalaking alam kung saan siya pupunta. 2. Hindi pwedeng puro pangarap lang. Dapat may plano. Kung gusto mong maging fit, dapat may daily routine. Kung gusto mong yumaman, dapat may budget at investments. Kung gusto mong maging leader, dapat nagbabasa at nag-aaral ka ng leadership. Ang babae gustong makita hindi lang ang salita mo kundi yung gawa mo araw-araw. 3. Ito ang pinaka-importante. Ang purpose mo hindi lang para sa sarili mo kundi para sa iba. Kapag nakita ng babae na ang mga ginagawa mo ay hindi lang selfish, kundi para sa pamilya, sa komunidad, o sa mas malaking layunin, doon ka mas lalo niyang hahabulin. Kasi nararamdaman niya, safe siya sa isang lalaking hindi lang iniisip ang sarili, kundi pati siya at ang future na kasama ka. At ito ang magic. Kapag may direksyon ka, kahit hindi mo pa naaabot lahat ng goals mo, attractive ka na. Kasi ang babae hindi lang naghahanap ng perfect, naghahanap sila ng progress. At ang lalaki na may purpose laging nasa progress. Kaya kung iniisip mo na kailangan mo lang ng pera o kotse para habulin ka ng babae, nagkakamali ka. Minsan ang pinaka-sexy na bagay ay ang malinaw na direksyon. At yan ang pangalawang uri ng lalaki na hinahabol ng babae ayon sa Stoicism. Gaano karaming lalaki ang nakikita mong parang malakas sa labas, Pero konting problema lang, bagsak agad. Konting rejection, depressed. Konting away, broken. Konting stress, surrender agad. At ito ang masakit. Marami sa kanila, akala nila strong sila dahil marunong silang magyabang, mag-post o makipag-away. Pero sa mata ng babae, mahina sila. Kasi ang tunay na strongman ayon sa Stoicism ay hindi yung kayang manakit o sumigaw, kundi yung kayang maging matatag, kalmado at resilient kahit anong mangyari. At ito ang pangatlo at huling uri ng lalaki na kusang hinahabol ng babae. Ang lalaking may emotional stability at resilience. Kung gusto mong malaman kung bakit ito ang ultimate stoic trait na nagpapa-attract sa kanila, tapusin mo ang video na ito. Sa totoo lang, isa sa pinakamalaking problema ng mga lalaki ngayon ay pagiging emotionally fragile. Maraming lalaki, konting criticism, triggered agad, konting rejection, akala end of the world, konting delay sa success, nawawalan ng gana, at dahil dito, hindi lang sila nahihirapan, pati mga babae na kasama nila. Kasi isipin mo, paano ka magiging leader sa relasyon kung hindi mo kayang i-handle ang sariling emosyon? Paano ka magiging provider ng peace kung ikaw mismo ang source ng drama? Paano ka magiging inspirasyon kung ikaw mismo ay laging bagsak kapag may setback? At dito pumapasok ang malaking problema. Kapag mahina ang emosyon ng lalaki, hindi lang siya ang talo. Lahat ng umaasa sa kanya, nadadamay. Imagine this. May isang lalaki na nasa relasyon. Mahal siya ng babae, pero tuwing may away, nagsisigaw siya, nagwawala, nagbablock sa social media, o kaya tuwing may problema sa trabaho, dinadala niya lahat ng stress sa partner niya. Habang tumatagal, napapagod ang babae, hindi dahil hindi siya mahal, kundi dahil hindi niya kayang i-handle ang bigat na dala ng emotional instability ng lalaki. At eto pa, may mga lalaki na pag nare-reject lang ng isang babae, parang gumuho na ang mundo nila. Nagiging bitter, nagiging resentful, minsan nagiging toxic pa. Samantalang kung stable ka, rejection lang yon, hindi end of the world. Ngayon, isipin mo ang kabaliktaran. May lalaking kahit na-reject, ngumingiti at nagmo-move on. May lalaking kahit nawala ng trabaho, nagiging creative para makabangon. May lalaking kahit may problema, calm, composed, at solution-oriented. Ano ang mararamdaman ng babae kapag kasama niya ang ganitong uri ng lalaki? Relief. Kasi alam niyang hindi siya kailanman maiiwan sa kaguluhan. Admiration. Kasi kitang-kita niyang kahit anong mangyari, hindi basta sumusuko. At attraction. Kasi ang stability ay magnet. Parang lighthouse sa gitna ng bagyo, natural silang lumalapit. Ayon sa Stoic philosophy, hindi mo kontrolado ang mundo, pero lagi mong kontrolado ang reaction mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength."
Kung gusto mong maging ikatlong uri ng lalaking hinahabol ng babae, ito ang tatlong Stoic practices na makakatulong. 1. Huwag mong itago o i-deny ang emosyon. Instead, kilalanin mo. Kung galit ka, sabihin mong galit ka pero huwag agad kumilos. Kung malungkot ka, tanggapin mong malungkot ka. Pero huwag hayaang lamunin ka. Ang Stoic hindi stone cold robot, tao rin siya. Pero alam niya paano i-handle ang emosyon para hindi ito mag-handle sa kanya. 2. Kapag may nag-trigger sa'yo, huwag agad mag-react. Pause, breathe, think. Kung may girlfriend ka at nag-away kayo, huwag agad sigaw. Kung may boss kang nag-criticize, huwag agad resign. Kung may problema, huwag agad panic. Ang lalaki na kalmado sa gitna ng gulo, yan ang lalaking hahabulin ng babae. 3. Resilience is like a muscle. Kailangan ng training. Kaya minsan, huwag mong takasan ang hirap. Subukan mong mag-fasting, mag-exercise ng mas mahirap o harapin ang discomfort. Sa ganitong paraan, nasasanay ka na. Kahit may big challenges, hindi ka natitinag. At ito ang nakikita ng babae. Hindi ka lang strong sa word, strong ka sa gawa. At tandaan, ang babae ay natural na naghahanap ng security, hindi lang financial kundi emotional. At kapag ikaw ang klase ng lalaki na kahit anong bagyo, steady ka, automatic kang magnet para sa kanila. Kumpleto na ang tatlong uri ng lalaki na kusang hinahabol ng babae ayon sa Stoicism. Una, ang lalaki na may disiplina at self-control. Pangalawa, ang lalaki na may purpose at direksyon sa buhay. At pangatlo, ang lalaki na may emotional stability at resilience. Tatlong qualities na hindi kailangan ng malaking pera, hindi kailangan ng sobrang looks, at hindi kailangan ng fame. Kundi tatlong bagay na pwede mong i-build sa sarili mo araw-araw kung willing kang magtrabaho dito. So ngayon nasa sayo na ang tanong, alin sa tatlong ito ang kailangan mong i-improve muna? At handa ka bang maging lalaking hindi lang hinahabol ng babae, kundi nirerespeto at hinahangaan ng lahat? Kung gusto mong maging katulad nito, comment mo, "Ganito rin ako." Salamat sa panunood.